What's up guys? Kumusta, kumusta, kumusta? So tonight, sisilipin natin itong bioactive enclosure ng ating Halloween hissing cockroach. Sa last update nito guys ay marami akong inalis na mga ipis bahay. So akala ko eh naalis ko na lahat pero marami pa palang nakatago guys. So na-colonize ng ipis bahay itong ating bioactive enclosure ng ating Halloween hissing cockroach. So naging bioactive enclosure ng ipis bahay na to. Eh may Halloween hissing cockroach pa dito oh. Ayun oh. Nagtatago sila guys. So kailangan natin silang i-rescue. Ano mga ipis bahay guys, ang dami oh. Kanina may nasilip ako dito na ipis na nangingitlog pa. Ito guys oh. Ayun oh. Nagpapakalat pa ng lahi ng ipis bahay oh. Ang dami nila guys oh. Puro ipis bahay na nandito. Ayun, yung mga hissing cockroach nandito guys. Dadalawa na lang ata. Nagtatago sila dyan. So kailangan natin silang i-rescue. Hindi ko naisa lang mabuti siguro sang gabi. May siwang kaya ang daming ano, isopods. Nakapasok yung mga ipis bahay. Ito guys oh. Rescue natin sila. Ang laki. Ayun guys. Halloween hissing cockroach, naghihis-his pa konti. Ito yung pangalawa guys. Itong kahoy na to guys eh yung nabubulok ng mangga. Matagal ng panahon na nabubulok guys kaya madali siyang ano, madurog. Gustong gusto ng mga isopods. Kaya napakabilis dumami ng mga isopods eh. Ayun oh. Ang dami nila guys. Ikatlong hissing cockroach natin guys. Parang tatatlo lang sila guys eh. Kawawa naman, tatatlo lang sila. Itong mga ipis bahay na ito eh, hindi ko ma-dispose kasi ipapakain ko sila isa-isa sa ating mga tuko. Kay Tokomi tsaka kay Tokomu. Siyempre mga isopods eh, kikip natin. So double check lang natin guys na wala nang natirang... Ayun guys, may ano dito oh. May isang maliit na hissing cockroach oh. Di ba hissing cockroach yun, di ba? Kaparehas ng kulay nila eh. Oh, stripy na yellow. May anak sila guys oh. Nag-breed din sila guys. Yung nga lang naunahan talaga ng ano, ng ipis bahay. Mas mabilis dumami ang ipis bahay. Baka mayroon pa dito nagtatago. Yung mga maliliit na hissing cockroach. Nakakainis kayong mga ipis bahay kayo. Yung jumping spider na inhabitant dito guys, nandito pa rin oh. <laughs> Dito na siya namalagi. Tapos may bago dito gagamba guys, ayun oh. Oh, ayun. Nahulog. Tapos meron pa ditong pinagsidan ng gagamba. Huntsman spider. Ayun yung bago guys oh. Ano kayang tipong gagamba yun guys? Dahil medyo bad trip tayo guys, magpapakain tayo ng ating mga tuko. Papakain natin itong mga to. Ito na yung itlog guys, pakain ko na to. Bilis nun ah. Ito na nga lang. Take down ka Tokomo. Uy. <laughs> Nahati oh. Juicy juicy, busog na busog. Oh, Tokomi.
Ipis bahay oh. Ito si Tokomi talagang napaka, ano ito, napaka, hindi naman maamo pero medyo ano na siya, palagay na siya sa presence ko. Isa pa Tokomo. Tokomo take down na, yun. Meron tayong massive cleanup operation. Operation Linis Ipis Bahay. Tokomi. Tokomi. Ayun. Ako lang siguro guys ang natatanging exo keeper dito sa Pilipinas na may bioactive setup ng ipis bahay. <laughs> Ilang beses ko nang chinek ng chinek, mukha talagang wala nang Halloween hissing cockroach dito. Ang dami-dami nila nung unang dating nila eh. Lesson learned guys. So ayan, mukhang tatlong female yung malalaki. Tapos eto, itim yung ulo. Sana male ito para makapag-reproduce sila. So dahil kukunti naman na sila guys, eh, dyan na lang sila sa container na yan. Gawin natin medyo bioactive din, ano. Dry na dry yung sphagnum moss. Pwede naman basahin yan. Diyan. Tapos kuha tayo ng mga isopods dito. Dapat yung walang itlog ng ipis bahay. Ayan. Isa pa guys. Para may pagtaguan din tong ating mga hissing cockroach. Ganyan guys. May nahulog pa na ano, isopod. Itong mga isopod na to guys ay red koi isopods. Bilis na dumami guys. Sobrang bilis nila mag-breed. I-miss lang natin guys. Naku po, tumalikod lang ako saglit. May nagtatangka ng tumakas. Diyan ka lang muna. Diyan ka lang. Hindi ka makakasurvive sa labas. Sa wild dito sa Pilipinas, napakainit. Diyan. Ah, yung takip. May kulang pa guys. Eto, konting chicken feed. Ito na lang guys. So, ayan guys. Sana male ito, ano. So, yan na lang yung mga natitirang hissing cockroach natin. Halloween hissing cockroach natin. So, pasensya na kayo. Unti-untiin kong ubusin tong mga ipis bahay na to guys. Papakain ko sa ating dalawang tuko. Ang bilis, ang bilis. Ayun, nakalabas yung isa oh. Huli ka. Ang bilis guys. Yung nakatakas na. Napakabilis nila. So, yun lang muna. May mga nakapila ng vlog na gagawin ko. So, abang-abang lang guys. Salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma, Philippines. Yeah.